Siguro nagtatanong din kayo bakit kakaunti yung guidance counselor sa mga schools dito sa Pilipinas and bakit iilang schools lang yung merong guidance counselor at hindi lahat ng school ay may guidance counselor. Well, ito yung isa sa mga dahilan. Kumbaga, ito yung nakikita kong dahilan. Kasi sa field ng counseling or sa field ng psychology or any related profession ay limited yung nagtitake nung course na ganito. Even nung college ako, ang graduate kami ay 13 lang. So, i-compare mo dun sa mga ibang courses, talagang sobrang dami na nagtitake ng mga ibang course compare dito sa counseling related courses. Ano? Kaya yun yung isa sa dahilan siguro kung bakit limited din yung mga nagtatrabaho na guidance counselor sa school. So, isa pa siguro dahilan sa unti nung grumagraduate ng yung mga counseling related courses ay hindi lahat pinipili na magtrabaho sa school settings. Kasi pagka ang course mo ay counseling or psychology, kumbaga graduate ka ng BS Psychology or MA in Psychology, yung mga ganyan, bihira yung pumipili ng yung sa linya ng educational settings. Kumbaga karamihan dyan ay nasa clinical or nasa industrial. So, yun yung dahilan siguro na nakikita ko. Kaya limited yung guidance counselor sa mga school. And problema rin talaga yan ng ating government. Paano maghagilap. Kumbaga, hindi mo naman mapipilit lahat ng yung mga counseling related nga na courses or profession na mag-apply sa educational setting. Kasi nga, compare dun sa, isa rin siguro sa dahilan kung bakit bihira rin yung pumapasok dun sa educational setting. Siguro ha, sa educational settings is mas malaki yung diferensya pagdating sa salary. Kumbaga, mas malaki yung income or yung salary pagdating sa clinical and sa industrial setting compare doon sa educational setting. Napakalaking diferensya siya. Kumbaga, kung ikukumpara yun. Kasi iba-iba naman tayo eh. Katulad ko, kumbaga, pwede naman talaga ako mag-focus doon sa clinical or sa industrial setting. Pero mas gusto ko pa rin talaga na nasa educational setting ako. Yun yung, kumbaga, may sarili akong dahilan kung bakit ako nasa educational setting. Kumbaga sila, may mga dahilan din sila kung bakit mas pinipili nila yung industrial at saka yung clinical. Kasi meron akong mga kaklase or mga batchmates na Natatanong, pag tinanong ko sila, bakit ayaw nyo magtrabaho sa educational setting? Ang iniisip nila, eh kasi parang hindi ko nakikita yung sarili ko sa educational setting. Yung parang ganun yung mga sagot nila. Pero ako din naman, kahit noon, nung bago ako graduate, ay ganyan din yung dahilan ko na parang hindi ako bagay sa educational setting. Pero nung naka-experience ako na magtrabaho sa educational setting, parang mas nai-enjoy ko, mas nai-express ko yung sarili ko pagdating sa educational setting na hindi ko nakikita naman yung sarili ko na magtatrabaho sa industrial setting. Sa clinical, pwede pa siguro. Pero yung sa industrial, parang medyo ano pa ako doon. Kumbaga, question mark pa kasi hindi ko alam, wala akong idea pa kung ano yung mga nangyayari. And yun, kumbaga mas nai-enjoy ko yung educational setting sa ngayon. Ano? Pero yun nga, yun siguro yung mga dahilan. Una, kasi nga limited yung mga estudyante or yung mga professional natin dito sa Pilipinas na graduate nung counseling related. And pangalawa, siguro yung ano nga, yung salary gap between the educational setting, clinical and industrial setting. And yun nga, yung preference din na karamihan talaga mas gusto magtrabaho sa clinical at saka sa industrial. Kakaunti na nga yung gumagraduate, bihira pa yung pumipili ng educational setting. So, yun siguro yung dahilan kung bakit hindi nyo makikita sa lahat ng school yung guidance counselor. Kumbaga, yung guidance office. Although merong guidance office, pero kumbaga kadalasan dyan is guidance designate lang. Wala talaga yung ano, yung guidance counselor as professional doon sa counseling talaga. So, yun yung dahilan. Kumbaga, problema rin yan talaga. Nakikita ko yan na problema ng government. Ano, kumbaga, nag-iisip din siguro sila bakit kakaunti yung kumukuha ng course na yan. So, siguro yan yung pwede pag-usapan para mas mapalakas yung guidance and counseling sa educational system natin ngayon, ano, doon sa educational setting. Yon. Siguro yan yung ano, kumbaga pwedeng pag-usapan ng ating mga mambabatas sa education na mas mapalakas yung guidance and counseling. So yung lalagay ng mga guidance counselor mga school para mas mapaganda yung kinabukasan din ng mga estudyante. So yun lang, yun yung dahilan kung bakit kakaunti yung guidance counselor sa mga school. So yun lang, God bless.